Isang tahimik na gabi sa Calamba, Laguna. Isinilang ang isang sanggol, kina Francisco Mercado at Teodora Alonso. Isang sanggol na nakatakdang baguhin ang daloy ng kasaysayan. Pinangalanan nila siyang Jose Protacio Rizal Mercado y Alonso Realonda.
Ano kaya ang ating ipapangalan sa kanya?
Jose, sapagkat ako'y isang deboto kay San Jose.
Lumaki si Jose Rizal sa isang pamilyang may labing isang magkakapatid. Pinalaki sa pagmamahal, edukasyon at matibay na pananampalataya. Mula sa kanyang murang edad, ipinapakita niya ang pambihirang talino at hindi matatawarang pagkagutom sa kaalaman.
Mano po, Inay. Mano po, Itay.
Pepe, bigkasin mo ang alpabetong Filipino.
A, B, K, D, E, G, H, L, M, N, P.
Magaling, anak ko.
Ang Espanyol? A, B, C, C, D, E.
Ang galing, anak ko.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Noong ikatlo ng Hulyo eighteen ninety-two, sa isang lihim na pagpupulong ng Manila, itinatag ni Jose Rizal ang Liga Filipina, isang samahan na naglalayong pag-isahin ang mga Pilipino sa mapayapang pagbabago. Sa ilalim ng kanyang paniniwala sa edukasyon, pagkakapantay-pantay at katarungan, inani niya ang suporta ng mga makabayang tulad nina Andres Bonifacio at Apolinario Mabini.
Magandang araw, mga bata. Bago tayo magsimula, ano ang dapat ninyong gawin bilang paggalang sa akin?
Magandang umaga, Ginang de la Cruz.
Magsiupo.
Salamat, Ginang de la Cruz.
Ngayon, ang ating aralin ay tungkol sa paggalang.
Ngayon, ano ang ibig sabihin ng paggalang? Oh, Jose.
Para po sa akin, ang paggalang ay nagpapakita ng tamang asal sa magulang, guro at sa kapwa. Ito ay mahalaga upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakaisa.
Magaling!
Magandang umaga sa inyong lahat. Bibigyan ko kayo ng limang minuto upang gawin ito. Oh, Jose Protasio, ika'y tumayo't basahin ang inyong tula.
Sa aking mga kababata. Sa aking mga kababata, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makarating sa paroroonan.
Mahusay.
Namukod tangi si Rizal sa kanyang pag-aaral. Sa edad na labing-anim, nagtamo siya ng Bachelor of Arts mula sa Ateneo Municipal na may pinakamataas na karangalan.
Ang ganda ng Europa.
Pagkarating ni Jose Rizal sa lupain ng Espanya, nagpasya siyang mag-aral doon. Sumulat din siya ng nobela tungkol sa mga Kastila at ang pamagat na ito ay ang El Filibusterismo.
After pagtaw kilaya na ang Ngunit
Ngunit hindi natapos doon ang kanyang paglalakbay. Pinag-aralan niya ang medisina at pilosopiya sa Unibersidad ng Santo Tomas bago tumungo sa Europa upang palawakin ang kanyang kaalaman.
Layunin ng La Liga Filipina na magpasipo sa damdamin ng mga Pilipino upang maipamalas sa kanila ang katotohanan at malabanan ang pag-uusig ng mga Kastila.
Ang isang bayani ay umuwi, hindi sa pagtanggap ng isang bayani, ngunit sa mga tanikala. Pagkatapos ng mga taon ng pagkakatapon, pagkatapos ng mga taon na pakikipaglaban gamit ang mga salita sa halip ng mga sandata. Si Jose Rizal ay inaresto, inakusahan ng pagtataksil at itinapon sa kadiliman ng isang kulungan ng Espanya.
Rizal! O Rizal! Halika't itatakas kita rito!
Andres, ano ginagawa mo dito?
Rizal, nandito ako upang itatakas kita. Handa na atin ang mga tauhan.
Huwag, Andres. Pag itatakas mo ako, magkakagulo na naman. Dadanak ang dugo.
Pero...
Umalis ka na, Andres. Sige na, umalis ka na.
Tumayo ka na at amina!
Consummatum est. Katong Jose.
Ang bata.
Three, two, one, go!
Hamang! Hamang ko din eh, mangkong.
Wow.
Left!
Inay, Itay, pupunta na po ako magsisigma. Sigma, Sigma boy! Inay, Itay, paalam, pupunta na ako sa Cavite para mangibang tao.
Rizal, halika, may kwarta ko. <laughs>
Huwag, Andres. Pag itatakas mo ako, magkakagulo na naman. Pag itatakas mo ako, magkakagulo na naman. Dadanak ang dugo eh.
Go! Bye!
Bye.
Come, Mister Tallyman, tally me banana. Daylight come and me want go.